Jhong Hilario at Darren, huling-huli, dumalaw si Paulo sa dressing room ni Kimmy, walang kawala. Alam na this, panigurado na lalabas muli ito sa Showtime Live. Kilala natin itong si Darren bilang bestie na mapang-asar kay Kim Chiu. Noong nakaraang linggo naikwento ng ibang host na sigeng send daw umano ni Darren sa kanilang Showtime Family Group Chat ng mga ilang sweet moments ng KimPau sa mga festival para asarin ito. Panay banggit nga ng palangga na kung saan ay nang paulit-ulit na ibinabanggit ni Paulo noong nasa festival sila sa Roxas. Ang lakas mang-asar. Tapos nasundan pa na isang video na lumalabas. Ang kulit ni Darren Espanto. Pinagdidikit ba naman sa hallway ng studio ang ilang calendar poster ni Kim Chiu? Napansin talaga ng mga fans na mas naging kalog itong aktor. Simula nang mapab- mapabilang sa Showtime family, nahawa na sa kakulitan ng lahat. May pinagmanahan kaya ang ending, wala nang kakampi si Kimmy pagdating sa pang-aasar about kay Paulo. Ayon nga sa isang komento, ganyan nga Darren, approve sa amin ang ganyang attitude. Suportahan namin ang iyong kakulitan. Love mo talagang asarin si bestie mo. Ipagpatuloy mo lang yan para dumating ang time na mapaamin na ang KimPau. Ilan lang yan sa mga komento.